Oh, malaki na din.
Yung mga ibang puno po ay walang laman. At nakabili na po ako ng cake para po kay Melot. <laughs> Happy birthday!
Salamat.
<laughs> Na po at start na po ng kainan. <laughs> Ayan po, at ngayon po nandito po ako ngayon sa fish pond. Gawa po ng ako'y manguha ng kamuting kahoy para sa handa po ni Melot. Magdidinagto po ata. Oh, dami na rin dito. At mahaba na din. Ang mga papa po ay nandito sa fish pond natulog. Kasama po yata ang mama. Ayan po, at ako po ay nandito na sa kubo. Ang mga mama at papa po ay nagtatali po ng mga alimango dito. Malalaking alimango po ang nahuli ng papa. At dito ko na po muna uunahin sa likod. Ito po yung mga kamuting kahoy na akin munang hukayin bago po pagtapos nito ay doon na muna ako sa harap. Oops. Oops. Wow. Ngik. Di pa po pwede. Dapat di ko pa pala kinuha. Ngayon po ay dito na po ako sa bungad. Tignan natin kung malalaki na yung bunga nito.
Oh, malaki na din. <laughs> Pwede na. Uy. Dalawang
Dalawang good size. Ito daw pong puno ay itatabi ko po dito. At ang papa na lang daw po ang magtatanim sa susunod. Meron na po tayo dito dalawang malaki.
No, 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 no.
Wow. Pwede na rin ho. Malaki na rin po yung isa.
Kunin ko na rin tong maliit, sayang. Dito naman po sa kamuting kahoy, ang basehan ko po kung malaki o maliit po ang laman, puno niya. Kung maliit pa po, maliit pa. Pero pagka medyo malaki po ng kaunti, mga ganito po yung sanga niya, ay malaki-laki na po yung laman nun. Pero parang ito po ay maliit pa. Dito naman po ako sa bandang masukal. Malaki-laki po yung kanyang sanga. Bubunutin ko na rin po pala yung dito. Putol. Wala pong gaanong bunga. Puno. Dalawang puno pala ito. Wow, lalaki. Lalaki po na ng bunga dito ah. Oh, laki. Ayan po, at ipaplastic ko na po muna itong ating mga nakuhang kamuting kahoy. Dadagdagan pa po natin ito sa harapan. Malalaki na rin po pala yung laman dito sa gilid.
Ito po yung aking mga nakuha lahat. Yung mga ibang puno po ay walang laman. Tsaka yung mga ibang puno ay maliliit pa po. Mga ganyan pa po yung mga puno nila. Maninipis pa. Ngayon po, birthday po ngayon ni Melot. Kaya ako ay kumuha po ng pandinagto yata or binagkat. Ayun po, at ako po ay nandito na sa bahay. Ayan po si Teo, nagagala po, ginagala po ni Melot. Ito po lahat ng aking nakuhang kamuting kahoy. Akin na po agad itong babalatan. Malalaki po yung iba. Yung iba naman po ay saktuhan lang. Parang missile.
Tinutulungan na po ni Papa si Bal magtalop. Oh, na kay marami, my loves.
Ang dami ng puno na ano ko eh, daming walang bunga.
Sa bagay at masarap naman ng ano, adinagto. Pwede lang isilid.
Silid sa plastic. <laughs> Sa Sharon. Ayan po, tapos ko na pong balatan lahat. Madami-dami rin.
May mga 2 kilo kaya ito, mahigit.
Parang meron may labs dalawa.
Tatlo. Ayan po at naisala ko na po yung kamuting kahoy na aking hinarbis. Tapos ko na rin po nabalatan. Ito na po lahat iyon. At yung malalaki po ay tinipak-tipak ko na din po para maluto po gaano, ma-steam po ng maayos. Babalikan po natin ito mamaya maya.
A few minutes later.
Ayan po, ngayon po ay nandito po kami ni Melot sa palengke. At sinasamahan ko po siya na bumili ng mga rekado para sa lulutuin pong mga handa. Bumili na rin po kami ng mga tahong at karne ng baboy. Ayan. Medyo nagagahol na po rin kami sa oras at ito po ay tanghali na rin. <laughs> Kaya haggard ang ating birthday girl. Ayun po ay kami po ni Melot ay nandito po sa Queen Cake. At si Melot po ay aking bibili ng cake para po sa birthday niya. Wow. Anong gusto mong cake? Ha?
Kahit ano.
Kahit ano, gusto mong pink? Ha? Ito ah. Ayan po. Gusto mo itong pink? Ito na lang pink, 550. Dito rin po ay mayroong mga biscuit, brownies, cheese bar, tsaka oatmeal brownies. Oh, may mayroong red velvet. <laughs> Ay, red velvet. Red velvet. Not polvoron.
Ano naman? Masarap ba yun?
Ayan po, at yun po yung napili ni Melot na cake. Anong flavor nang napili mong cake?
Hindi ko alam kung ano.
Ha? Mocha? At ito po yung napili ni Melot na cake. Oh, mukhang mga flavor po ay kape. <laughs> Ito po yung ating ilalagay. JB? Ah.
May mataas na building.
Nilalagyan na po ni ate ng sulat. At nakabili na po ako ng cake para po kay Melot. Ayan po si Melot, happy. Po yung nandito sa bilihan ng mga balloons. Ayan po ng mga decorate, pang decorate po sa mga occasion. Kami po ay bumili po ng balloons at yung parang banderitas po. Para meron pong kunting gayak po dun sa birthday po ni Melot. <laughs> Para happy ang batuta.
Ako po ay napadaan po dito sa bilihan po ng mga bulaklak. At si Melot po ay bibilihan ko ng bulaklak. Ayan po.
Sa inyo, sir.
Magkano po dito?
150 bunso. Pag naka-bouquet na, ay 250.
150. Pag 150 po ang isa. Ah, ito na lang po.
Yan po.
Isa lang po.
Ano sir kulay? Red o...
Ah, ito po, yung red and white.
Yan po.
Ah po. Si Kuya na po ang kumukuha. Bibigay ko po kay Melot. Si Melot po ay nasa kotse. Ayan po. Ito na lang po.
Ito na lang.
Ah. At siguro di pa po siguro nakikita. Pati bibigay ko na po kay Melot. <laughs> Happy birthday!
Salamat.
<laughs> Bagay sa balloons.
Aray, may pag-ganito pa. Kaya nga, anuhan eh.
Ayan po, nabili ko na si Melot po ng flower.
Wow, cute siya eh. Tapos ay parang di siya nabubulok.
Ah, mas maganda yung ano, artificial, ano siya.
Ganda. Parang tinahi siya. Salamat.
Happy birthday. Sumakto pa sa kulay ng damit mo. Talagang nag-red ka talaga.
Ako,
<laughs>
siya ay nakakapit pala.
Nahayaan mo na, mamaya mo na lang tanggalin.
Ay, gusto ko nang tanggalin at ako excited.
Ah.
Salamat.
<laughs>
Talagang dumaan pa dito sa may bulaklakan eh. Wow, cute.
Tingnan. <laughs> Bagay na bagay yan mamaya sa banderitos mamaya. <laughs>
Cute han eh.
Red and white. Kami po ni Melot ay nakauwi na po dito sa bahay. At ito po yung aming pinamalengke lahat para po sa lulutuin sa handa ni Melot. Yeah. Ang birthday girl naman ay busy busy.
Busy busy.
Sakto po ay nakapula yan.
Ako po talaga ay nagpula.
<laughs>
Para ramdam na ramdam ang birthday.
Yeah.
Punta ka pala may love sa ano. Ito yung kamote mong inano.
Ah, ito yung aking ipapadagto. Ah, inano na ng papahan eh.
Doon ka na lang din bumili ng iba pang ingredients. Pero dito yung may gatas na.
Ito po yung aking ipapadagto. Yung aking kinuwang kamuting kahoy kaninang umaga. Madami rin pala eh. Na ako'y pupunta na rin po magpapagiling. At ayan po, ako'y magpapadinagto na po. Ayan po, at ako po ay nandito na sa gilingan.
Meron pa pong customer na nauna sa akin kaya ako po'y susunod pa.
Oo, hindi na.
Yung saktong tamis lang po. Ayan po. At kinikilo na po ni ate kung ilang kilo po.
4 point.
At saka yung may Bear Brand po siya, no? Na powder. Ayan po. Si ate na lang daw po bahala magtimpla. Ayun pong sa kabilang ginigiling po ay parang peanut butter po. Ang bango. Pampalaman. Si ate. Mainit po ang panahon po ngayon dito kay Melot. Tagaktak yung araw.
1 hour later.
Ayan po, at ito po yung aking pinagiling na kamuting kahoy. Madami-dami rin po. Akala ko po yung aking hinukay ay kakaunti lang. Muntik na po na itong kaldero. Magkano po? Tatakpan lang po ulit natin para di po malikabukan. Para saan yung sinusolicit nyo?
Sa liga po. Sa liga po.
Ah, liga. Meron kayong ano?
Oo, po. Balang napunit lang oh.
Basketball?
Opo.
Ha? Ha? Marami na kayo nasolicit.
Kakunti nga po yun.
Kakaunti. Mga magkano nasusolicit nyo?
120.
Ah, 120. Saan kayo nag-aaral doon?
Saka po 500.
500. <laughs> Ay, para sa uniform nyo ng jersey.
Opo, basketball po.
Ah, basketball.
500 siguro. Sponsor mo na.
Ah, sponsor. <laughs> Wala akong pera. <laughs> Ah, ano, pangalan nyo na lang dyan ay Melot.
Milo. Milo, 50 pesos.
Ayan po. Binigyan ko po sila ng 50 pesos para daw po sa pabili nila ng jersey <laughs> sa basketball nila.
Salamat, kuya.
Ah, sige. Sige, sige. Po, at ako po ay nandito na po sa bahay. Ito po ang aking pinagiling na kamuting kahoy. At bumungad po sa akin na yung tahong. Oh, sarap. Seafood with garlic.
Bango. <laughs> Ikaw nagluto nun? Kaya po dagdag po na pabili ni Melot. Ako po pinabili po ng kalahati kilo na bihon at kulang po yata yung bihon nila sa pansit. Kaya po at ako po muna ay magsasampay. Gawa po ng para wala po gaanong damit dun sa baba. At start na po ng kainan. <laughs> Dito na rin po si Lola Minda. Ayan po. <laughs> Ayan po. Tapos na rin po nagkantahan at nagdasal. Dito na rin sila Tita Adjaw. <laughs> Dito sila Tita Eric. Ayan po.
Yan tana may expert mong gawa ng palangay.
Daming tao. Ah, nandito na rin po mga Tito Kagapo.
Hi! Happy birthday, Melot!
<laughs> At sila Melot po ay nandito sa Sabaw Station.
Sabaw Station.
Sabaw Station. Ah, dinagdagan pa ng ano.
Kalalagay ng gulay.
Ah. <laughs>
Akala mo walang rice si Dong.
Ayan po.
Ano lang, oh.
Ano yun?
Sa prank.
Ate Dong eh, sa prank.
Ay, kumain ka na?
Oh, may rice na mo.
Si Teo naman po dito ay talagang makulit. Ah, Teo, no! No, no. No, no.
Sumusubo na sa amin.
<laughs> Kung saan saan. Kung sino na po nagsusubo kay Teo. Kung saan saan kumakain. Busy rin po si Teo at naglalaro sila ni Bobby.
Sa amin eh, tinuturo sa amin eh.
Ako'y kakain na rin po. Ayan po, titikman ko na po yung mga luto at yung aking binagkat. <laughs> Maparami na naman po ang kain. Ayan. Dito na rin po ang mga lolo. Dudut.
Uy! Ay!
Kaya po ako po kakain na muna. Kain po tayo.